Uy, wow.
Ay, puta guys.
Sa ano, ito, high school ngayon, ay elementary. Wala, oh. Kung babiyahe ka nito, wala ka rin madadaanan doon sa bayan.
Wala, baha din. Ang laki pala ng Southville na to, no? Hanggang taas pa pala to.
Oo naman.
Kawawa yung baba. Kawawa yung baba pala nito.
Maswerte yung nasa taas. Yan ang mga ganyan.
Oo, ang swerte nila, oh.
<clears throat> Ito rin yung sinusundan natin kanina. Oh.
Ha?
Yan yung sinusundan natin kanina.
Yan din?
Oo, hindi rin siya dumiretso doon.
Umuwi na siya?
Oo.
Grabe ang baha. Ah, dito pala ang daan. Lusot din dito. Kasi kung doon talaga tayo dumaan, matirikan talaga tayo.
Oo, lahat naman ng mga single dito dumadaan, no? Gaya niya, no? Didiretso dapat yun.
Ang is, ano kaya ngayon?
Lubers, sigurado yan. Abang na yung...
Tara, gala tayo.
Dito na tayo sa may... Tapos, wala namang uli helmet ngayon. Eh, wala namang...
Walang ulan, walang huli kay walang ulan. <laughs> Ay, may ulan. Walang huli.
Wala namang ulihin ka ng helmet dyan.
Tara, punta natin yung Lovers, yung tulay doon. Grabe, oh, baha na naman, guys. Grabe. Kawawa ngayon yung mga nasa hospital na mga na-confine na walang mga pinansyal na naghahanap buhay para masustento yung mga nasa hospital.
Ano, Manila Hills tayo?
Mag Manila Hills tayo.
Punta na si
Ikaw.
Ay, puta.
Puta, baha na.
Woo! Ang ganda ng driver ko, guys, kasi igala talaga niya ako. <laughs> Ito-tour niya ako, guys. Wala, baha na yung Ultra Mega.